Panibagong adventure na naman mga idol. Panibagong tusukan. Balik naman sa paninisid mga idol. Dayo na naman kami mga idol. Ayan mga idol. Mga kagamitan mga idol. Ayos ayos yung mga kagamitan mga idol. Kompleto na mga idol. Ang pana sa silip. Yung mga idol na naman. Panibagong adventure naman ito mga idol. Panibagong tusukan. Balik naman sa paninisid. Medyo malayo dito mga idol, Makati Island. Dito kami ngayon. Magkatabi lang sa Sulat mga idol. O, Katalaban. Panibagong spot na naman ito mga idol. Kaya kung hindi pa kayo mga subscribe mga idol, mag-subscribe na at paki-click na lang yung notification button para updated kayo sa mga video namin mga idol. Uh, wala pagsasawa sa panonood mga idol. Uh, wala pa kaming GoPro. Kaya nag-ipon-ipon pa lang kayo mga idol. Medyo mahal kasi mga idol. Kailangan mag-ipon. Sa mga viewers namin dyan mga idol, maraming salamat sa inyo sa nanonood mga idol sa Silip T V. Uh, kailangan naman monetize mga idol para sige-sige na yung upload namin mga idol. At good luck mga idol at ingat lagi sa pagsisisid. Let's go mga idol. Grouper mga idol. Buntulon. Buntulon. Oh, oh. Hindi naka-headshot mga idol. Alright, ano patak ang pakaig?
Tarangkay.
Buntulon.
Ano ano?
Yo, meron. Yo, may isda.
Nakaisda man kuno ba hayalod. Mga bayarungon mait. Ha? Mga bayarungon. Ada.
Tuloy.
Okay. May. Di suot sa dinga.
Buntulon.
No. Bugangan. Surahan.
Kaya di may takuan.
Marami mga idol.
Sudah natin jigit. Eh, kuya, ito nakubit ka nga na ito. Nargo tayo isda yan.
Meron isda. Ha? Meron isda. Mga ni Bobo mo nila kigimimingawi. Bukti pero man, buwag bukti oh.
Report naman. Bisa na ganun pail-pail.
No? Right lang.
Ini na, tayo na mo nira.
Pare, buat apa tak?
Ano? Damo.
Ano, ano mga batuta?
Ano?
Wala. Gamit.
Bantulon.
Mata, film kada.
Grouper. Pera gad di pa isda.
Hindi nanagat mo.
Alam mo ito mga idol. Bobo. Marami mga idol sa kanila.
Wala ka nyo kasi gila. Gila. Gila ko ko betul.
Marami didi.
Hindi pa sih.
Yede kanan operator. Ini kanan ulen. Siya lait. Eh, da pa selekta.
Ada kasi na lang pero
Idol.
Ano?
Ibang-ibang klaseng isda mga idol. Wala alang GoPro mga idol. Tayo dyan. Puno mga idol. Pangatlong ahon mga idol. Gara-gara.
Apa na lang kita?
Ala, sa niya gara-gara. Alsa ka pa din. Alsa niya gara-gara. Mga lalaki mga idol mga gara-gara.
Laksin.
Ang pupula mga idol.
Ano mo ito?
Mga mata mga idol, mga liwanag ah. Rumireflect mga idol ng mata.
Di rasa katino.
Hanggang dito na lang yung vlog namin mga idol. Salamat na nagpakadakop gyap mga idol. May nakapuno mga idol.
Punto.
Thank you Lord.
Puno mga idol. Patsamba rin.
Ayan. At uwi na kami mga idol. Medyo malayo pa yung biyahe namin. Mga tatlong oras. Makakarating kami mga idol sa lugar namin. Hanggang dito lang mga idol. Thank you Lord.